Hinala raw kasi ang pulis na ibinisto ng waitress ang kanyang pangangaliwa sa totoo niyang commander. Ito ang wanted exclusive ni Raffy Tulfo.
Bugbog sarado. Ito mapait na sinapit ni Gerani, isang waiter sa bar. Ang itinuturo niyang nang umbag sa kanya ay si PO2 Glenn Trani ng Presinto 4 ng Manila Police District.
Gusto ko pong mangyari, pagbabayaran po ni PO2 Glenn Trani po itong ginawa niya sa akin. Masibak po siya sa serbisyo. Tsaka gusto ko pong makulong po siya.
Ang pambubugbog kay Gerani ay nasaksiyan ng katrabaho niya sa bar.
Nung time na yon, nandun kami sa labas ng bar. Bigla dumating si Trani, pumasok sa loob ng bar. Tapos biglang lumabas yung kapatid ng may-ari, si Kuya Chit. Yun ang sinabi sa amin na binugbog si Jay.
Etong may asawa ng si PO2. Akalaan niyo ba naman? Eh, sobrang pagka-playboy dahil nagbibilang pa raw ng nobya. Nang magkabukingan, aba eh, si Gerani raw ang pinagbintangang nanlaglag sa pulis. Ano pa kaya matutuklasan ng wanted? At saan kaya pupulutin itong bolero at nag-alaboksingerong si PO2? Ngayong desidido si Gerani na sampahan siya ng asunto.